Ano na naman?
Hello? Ma'am, hello, ma'am! Ma'am, naghahanap kami ni Daddy. Mami, galit na galit siya. Ano gagawin ko?
Hindi ko alam. Eh, kailangan ko lang mag-isip muna.
Aba, nasaan ka ba? Pupuntahan kita.
Papunta na ako doon sa go-to hotel ko. Doon na muna ako magstay habang hinihintay ko humupa yung galit ng daddy mo.
Teka, magtatago ka? Iiwan mo ko? Mami, paano na ako?
Malaki ka na naman eh. Eh di gamitin mo yung utak mo. And besides, kanino bang kasalanan to, ha? Paano ba nabasa ni Robert yung hard drive niya kundi dahil sa kapabayaan mo?
Teka, ba... Ba bakit ako yung sinisisi mo?
Eh alangan naman ako sisihin mo.
Sino ba tumulak kay Daddy sa hagdan? Hindi ba ikaw?
At bakit ko ba nahila yung daddy mo? Hindi ba para itago yung sikreto mo na hindi ikaw ang tunay niyang anak?
Kung hindi ka nagpabuntis kay Carlos, hindi mangyayari to!
Talaga, dahil malamang hindi kita naipanganak. Sana nga hindi kita naipanganak.
So ganito na tayo ngayon? Kinampihan pa naman kita? Tapos iiwan mo ako sa ere? Wala kang kwenta!
Zoey! Hello, hello, Zoey!
Bigat-bigat lang po kasi. Siyempre, iniisip ko po si tatay pero di ko po maiwasang isipin po si Zoey.
Kapatid mo kasi siya. Kaya kahit ilang beses kayo mag-away, alam ko mahal mo siya.
Pero nakakainis lang po kasi talaga. Nakaka-frustrate po na alam naman ni Zoey na mali yung ginagawa ng nanay niya pero pinagtatanggol niya pa rin.
Maybe she's afraid of Ninang. Kung totoo nga na kaya ni Ninang hilahin sa hagdan si Doc R J, that means she's capable of anything.
Kaya sana nga po, mahanap na po ni tatay si Ma'am Moira.
She can't hide forever, Annalyn. Makikita at makikita rin siya. Oh, kumain ka na ba? You want to order something?
Excuse me, room for Moira Tanyag, please.
Si Ninang!